Good morning, good morning, mga ka-antingero. Ngayon lang ako nakapag-update ng YouTube. <clears throat> Ito ho, may dumating ho sa akin from Igorot. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na salsagan, mga kaantingero, puro kalog. Yan. Hindi pa natanggal, kaantingero. Tamang-tama ito, mga kaantingero, sa mahal na araw. Yan. Tamang-tama ito, mga kaantingero, sa mahal na araw. Ayan, oh. 2, 4, 6, 7, 8, 9. Ang dami ito, kaantingero. <clears throat> Ayan. Puro kalog to, kaantingero. Ito ay kinuha sa taas na hindi bumagsak kahit isang pirasong bunga niya. Kasi isinasako yun, dahan-dahan na ibaba. Tapos itatali na lang yon, isasabit yon na nakabilag siya. Na ayahan na lang na hanggang sa magkaroon siya ng kung sino yung isa o dalawa o tatlo na kalog. Hindi ko na nabidyoan yung binuksan namin, kaantingero, ang laman niya sa loob niya. Kulay itim. Pinulbos ko na din. Ito ho. Yan. Siyam na salsagan. Tapos, itong singsing na ito, kaantingero. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam po ang ilalagay ko po dito. May nag-request kasi. Mutya ng ulikbangon. Dito po yung mutya po ng ulikbangon po. Maliit po siya.
Yung, ang tawag dito, yung nilalagay sa kuwan, maliit lang siya, kaantingero. Ayan siya, oh. Maliit siya, kaantingero. Yan. Tapos, mutya po ng tubig. Yan. Ilalagay ko po dito sa singsing na ito, kaantingero. Tapos pinulbos na kahoy na sinukuan, dignom. Tapos aserong bakal na nakukuha sa gitna ng karagatan. Marami po ito, kaantingero. Ang kinalabasan niya po ito, kulay itim po ito. Kulay itim. Ito po lahat, oh. Iyan po. Kulay itim po ang kinalabasan niya ito, kaantingero, kulay itim po. Tapos, ipapakita ko po sa inyo itong <clears throat> bao na sinauna. Bao po na sinauna ito. Ewan ko kung ilang taon na po ito. Ito po. Ito po yung bao na sinauna. Tignan nyo po yung pagkagawa niya. Yan, bao po na sinauna po ito. Ang laman niya daw sa loob niya po ito, isang brilyante. Ang nagbigay sa akin ito, matanda na ho. Matanda na. Ang laman niya po ito ay supot ng bata, brilyante, dignom, tapos orasyon. Dito po ang ganito lang po makainipis yan po, ano. Maliit lang po, oh. Maliit lang po. Kaso nga lang, ang nilalaman niya po ay legit. Kasi po ito, pinagbabaril daw siya dati. Nasagasaan. Hindi man lang na nagasgasan o ano, pinagbabaril. Hindi, puro taliwasay daw yung bala sa kanya. Tapos, ang nagtatangan po ng ganito pala, ang nagtatangan po ng ganito, tuwing gabi, nilalagyan yung baso ng alak na ganito. Tapos itatabi mo ito. Kasi yung nandito sa loob niya ay lalaki, lalaki na Yun ang kwento, lalaki. Makita nyo po yung baso po na may alak, kinabukasan wala na po. Ayan, ito po. Ito po yon. Kaya dito ko po nilagay. Ayan. Dito ko po nilalagay para hindi po alata. Yung mga <clears throat> ilan ba yung mutya po dito ng tubig? Isa, dalawa, tatlo pala. Tatlo. Tatlo po, kaantingero, yung mutya po ng tubig. Hindi lang mahawakan yung isa. Ito po, mutya po ng tubig. Yan. Legit po ito, kaantingero, ha. Baka isipin nyo po, hindi po legit to. Legit po ito, kaantingero. Ito po ay isasalpak ko po dito yung nag-request po na taga Bicol. Yan. Bale, siyam po ang kakarga po dito. Kahoy na kurutan na napulbos, dahon ng San Miguel na napulbos. Nandito na po mga yan, oh. Yan po. Yan. <clears throat> Good morning, good morning po sa inyo. Paki-subscribe and like and share na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias MAO po ng Igorot, para ma-update po ulit yung susunod po na i-upload ko ulit. Ingat po kayo lagi dyan, mga kaantingero, mga kababayan. Ito na ho, yung karugtong niya po kanina, yung singsing. Ito po, oh. Napakaganda na, kaantingero. Ito na ho, yung karugtong niya. Ayan, oh. Yan. Ito na po yung karugtong ng singsing na ginawa ko kanina. Yan. Mamayang gabi ang ritual niya ito. Yan. Yung taga Bicol, kung nanonood ka, ito na po yung singsing mo. Ayan po.
Kung makita nyo po sa personal po ito, makikita po ang mukha nyo, kaantingero. Oh. Kulay itim. Kulay itim po. Ito po yung isa. Ito naman po yung isa. Pula. Pula po yung isa. Ito yung isa. Itim. Size 10, size 8. Ito po. Pula at saka itim. Para nakakatakot naman ito, kaantingero. Kulay itim. Para nakakatakot, kaantingero. Tignan nyo.